Ang ating mga bato o kidney ay may mahalagang papel sa pagsasala ng dumi at labis na likido mula sa katawan. Sila rin ang responsable sa pagpapanatili ng balanse ng mga kemikal sa dugo at sa produksyon ng ilang mahahalagang hormones. Kapag humina ang ating kidney, maaaring lumitaw ang iba't ibang sintomas na senyales ng isang hindi normal na paggana. Mahalaga ang maagang pagtukoy sa mga ito upang agad na maagapan ang posibleng sakit sa bato. Narito ang ilang pangunahing senyales ng mahinang kidney. Madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi. Ang madalas na pag-ihi ay maaaring indikasyon ng mahinang kidney. Kapag nasisira ang filter ng kidney, mas maraming likido ang lumalabas, na nagdudulot ng madalas na pag-ihi kahit hindi maraming tubig ang nainom. Pagkakaroon ng bula sa ihi. Ang ihi na may maraming bula ay maaaring senyales ng sobrang protina sa ihi o proteinuria. Karaniwan, pinipigilan ng kidney ang paglabas ng protina sa ihi, ngunit kung ito ay mahina, maaaring magkaroon ng labis na protina sa ihi na nagiging sanhi ng pagbula nito. Pamamaga ng mukha, kamay, at paa. Ang mga mahihinang bato ay hindi nakakapaglabas ng labis na asin at likido mula sa katawan, kaya nagkakaroon ng pamamaga o edema sa iba't ibang bahagi ng katawan, partikular sa mukha, kamay, at paa. Matinding pagkapagod at panghihina. Ang kidney ay may papel sa paggawa ng erythropoietin o E P O, isang hormone na tumutulong sa paggawa ng red blood cells. Kapag mahina ang kidney, bumababa ang produksyon ng E P O, na nagdudulot ng anemia at matinding panghihina o pagkapagod. Mataas na presyon ng dugo o hypertension. Isa sa mga pangunahing sanhi ng sakit sa bato ay alta presyon. Kapag mahina ang kidney, nahihirapan itong kontrolin ang dami ng likido sa katawan at balansehin ang electrolytes, na maaaring magresulta sa mataas na presyon ng dugo. Pagkakaroon ng maputlang at tuyong balat. Ang kidney ay may papel sa pag-aalis ng mga dumi sa dugo. Kapag ito ay humina, maaaring magkaroon ng uremia o pagkakaroon ng labis na lason sa dugo, na nagdudulot ng pangangati at panunuyo ng balat. Kawalan ng gana sa pagkain at pagduduwal. Kapag hindi maayos ang pag-filter ng kidney, naiipon ang mga lason sa dugo, na maaaring magdulot ng pagkawala ng gana sa pagkain, pagsusuka, at pagduduwal. Hirap sa pagtulog. Ang mga lason na dapat sana ay inilalabas sa ihi ay maaaring manatili sa dugo kung mahina ang kidney, na maaaring magdulot ng hindi maayos na tulog o insomnia.
Hinihingal o hirap sa paghinga. Ang sobrang likido sa katawan dahil sa mahinang kidney ay maaaring maipon sa baga, na nagiging sanhi ng hirap sa paghinga. Paninikip ng dibdib at hindi maipaliwanag na sakit ng ulo. Ang mataas na presyon ng dugo na dulot ng mahinang kidney ay maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, paninikip ng dibdib, at iba pang komplikasyon sa puso. Ang mahinang kidney ay maaaring hindi agad mapansin dahil ang mga sintomas nito ay maaaring may ugnay sa ibang karamdaman. Gayunpaman, mahalagang bantayan ang mga senyales tulad ng madalas na pag-ihi, pamamaga, pagkapagod, at iba pang nabanggit upang maiwasan ang mas seryosong kondisyon. Ang tamang dieta, sapat na pag-inom ng tubig, at regular na pagpapatingin sa doktor ay ilan sa mga paraan upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga bato. Sa maagang pagdetect at wastong pangangalaga, maaaring maiwasan ang malalang sakit sa kidney at mapanatili ang maayos na kalusugan ng katawan. May nais ka bang malaman tungkol sa pagpapanatili ng maayos sa kalusugan? Write your thoughts in comment section at pagpag-usapan natin sa susunod na video. Subscribe, like and share. Let's spread health to everyone.